Diretso ang sagot ni Paolo Contis sa tanong kung dapat bang maging magkaibigan pa rin ang mga ex. Ayon sa Kapuso aktor, hindi siya naniniwala na magkaibigan ang mga naghiwalay, maliban na lang kung may dahilan para rito. Ipinahayag din ni Paolo na mahalaga ang respeto sa kasalukuyang partner at ang emosyonal na pag-detach mula sa nakaraan upang maiwasan ang kalituhan. Sibil siya sa mga exes, lalo na't may mga anak sila, ngunit nilinaw niyang magkaibang usapin ang pagiging magkaibigan at pagiging magalang. Oh, di ba?
Ah.
Alam mo, ako,
Pero may may point naman siya kasi parang sa akin, ah, 'pag naging mag-ex kayo, mag-jowa, parang napaka-awkward para maging mag-best friends.
Mm.
oh,
Siguro you can be civil or friend, pero yung super close, parang mahirap 'no?
oh, hindi. Correct. Ang hindi talaga ako, naniniwala din ako na malabo maging best friends ang mga ex, di ba?
Yes, um, correct.
Mag-ex, di ba? Pero pwede naman maging magkaibigan. Take the case of Sharon and Gabby.
Magkaibigan pwede, oo.
Pero, pero,
Hindi naman sila gano'n lagi nagkikita, oo.
Oh.
pero, si Sharon tsaka si Gabby, may ano dati bago sila naging ganyan ulit friendship,
May distance, eh.
Hmm.
Oo.
eh hindi sila dati in good terms before, di ba?
Mm, mm.
Pero ako malabo rin talaga kasi kapag ka naghiwalay kayo, may dahilan eh. May reason. Ibig sabihin, hindi naging maganda yung paghiwalay nyo kahit sabihin na mutual decision. Pero ibig sabihin talagang may dahilan. Siyempre, hindi na sinasabi ng ibang reason. Pero talagang naniniwala din ako kay Paolo, mahirap o malabo rin talagang maging close.
O parang ano, big big oo.
Civil pag nagkita.
Parang sina ano, si Janice at John, 'di ba? Oo, yun isa ring example yun.
Ah, yun, di ba? Until now,
Oo.
Wala, oo.
sinasabi niya sa kanyang mga anak during their vlog, ayoko makatrabaho ang daddy niya,
Hmm.
Tsaka recently 'di ba
no? Sabi niya, di
Hmm.
sabi ni Jake Ejercito sabi niya, ah, si Andi okey daw sila.
ba may mga ganun?
I can I can't say we're really friends na close, but we're civil sabi niya.
Ah, ah, totoo. Correct.
Mm.
Parang gano'n, 'di ba?
O ako naniniwala din ako kay Paolo, hindi magiging magkaibigan, pero pag nagkita o nagkaayos na naman sila, magbatian sila. Pero hanggang ganun na lang. O kaya kung may mga anak, di ba, magiging yung parenting, di ba?
Mm. Oo,
Mm.
Yun lang, co-parenting,
co-parenting.
Pero sina ano,
Oo.
hanggang ganun lang.
pero sina on nagkahiwalay sila, okey pa rin sila hanggang ngayon, si Janice at Aga,
Sino?
Oo.
yun, okey sila.
Oo naman, nung nakita sila kay Mother
Pe okey sila
Hmm.
Lily.
pero hindi sila talaga naging close friends, 'di
Oo, hindi na
Oo,
ba?
magkakasama maging close.
pero pero friends pa rin sila,
Oo, pero
Friends sila,
hmm, hmm.
pansin ko lang, ha, hindi nga naging kaibigan ni Paolo yung mga ex niya pero lahat ng nakahiwalayan niya mag mag hindi magandang
civil.
Oo,
Oo, di ba?
paghiwalay niya, 'di ba?
at dapat may sa
At may issue.
Si L J.
Oo, may dapat siyang sagutin 'no?
Oo, may
Kung
Oo.
issue, 'di ba?
totoo. Mm.
Yes.
Okey.
Sama-sama friendship will die kasi kanina, di ba? Alam mo na.
Oo, yes.
Oo.
Oh, go.